Pagiging mahusay na manggagawa. Kasabay ng pagiging mahusay na mga leader, alam na alam din ng mga introvert kung kailan dapat umatras at tapusin ang trabaho. Sila ay matulungin, mabait, determinado, at motivated na palaging gawin ang kanilang makakaya. Dahil ang mga introvert ay kadalasang hindi gumagamit ng kanilang mga salita para magpalusot upang makaalis sa isang sitwasyon, ginagamit nila ang kanilang intelektual na husay para magbigay ng sagot sa halip na isang dahilan. Bigyan sila ng isang mahabang proyekto, hayaan silang magtrabaho na mag-isa sa isang komportableng kapaligiran at sigurado makakakuha ka ng hindi kapani-paniwalang mga resulta. Ang mga introvert ay nangangailangan ng kaunting pangangasiwa dahil lagi nilang tinitriple check ang kanilang sarili. Nakikita nila ang mga kapintasan sa lahat ng bagay at inihahanda ang bawat argumento na maaaring gawin laban sa kanilang trabaho at gumagawa ng paraan tungkol dito. Ang mga katangiang ito ay ginagawa